Gaano nga ba tayo kahanda kapag ka dumating na yung tinatawag natin na the big one? Mga boss, nag-invite kami ng geologist para hindi tayo matakot kung sakasakaling dumating na nga yung tinatawag natin na the big one. Kasi bibigyan niya tayo ng pinakamagandang solusyon, especially doon sa mga nagpapatayo pa lang ng bahay ngayon, sa mga bumibili ng mga properties. At bakit nga ba importante na magpa-soil testing muna tayo bago natin itayo yung mga istruktura natin? Boss, paano ako makakasiguro na safe ako kung sakasakaling may paglindol na malakas?
Mas maganda yan, eh, ipa-soil testing nyo yung mga area nyo para at least malaman nyo kung liquefiable. So, hindi masayang yung investment nyo sa property na ipapatayo nyo.
Ano ba ibig sabihin ng liquefiable, boss?
Sand content na pwedeng pag nahaluan ng tubig is pwedeng malusaw, yung property mo is o guguho or bababa.
Guguho. Dito sa Metro Manila at maging sa ibang lugar, may mga area na yung tinatawag natin na liquefiable na kahit malalim ang pundasyon mo, may tsansa pa rin siyang lumubog.
Yung may mga history ng landslides na natabunan na ng mga bagong mga lupa. Kaya kuminsan hindi mo siya makikita through sa ibabaw lang o sa tigas ng lupa lang.
Oo. Ibig sabihin, kahit ikaw ay nasa patag na area, may tsansa na nung araw ay lubog na area yan. At kahit magbaon ka ng malalim dyan, posible pa rin na hindi mo matunton yung pinakapundasyon or pinakabato niya dahil nga dati siyang mababang area at tinabunan lang ng lupa.
Uh, yes, mas maganda yan, i-konsulta mo, ipatesting mo yung area para makita mo yung characteristic ng liquefaction para yung itatayo mong building o bahay ay maging safe.
Hmm. Bilang geologist, ano ang maitutulong mo sa lahat ng mga taong bumibili ng property, nagpapatayo ng bahay, nagpapatayo ng building?
Bilang geologist, kasi kami ang expert sa pagdating sa environment, we are the geoscientists. So, we will conduct an investigation para makita kung flooded ba yung area mo, para makita kung safe ba sa landslide, sa mga rockfall.
Mm. Oo.
Pwede namin i-soil testing yung area para malaman kung suitable yung itatayo mong structure or bahay sa area na yon.
So mga boss, kung meron po kayong doubt kung sakasakali may crack yung mga properties nyo ngayon, hindi kayo confident na kung sakasakaling darating ang the big one, kung magwi-withstand ba yung mga properties ninyo, po pwede po yan i-check ni Boss Christian para po sa inyong safety. So with that mga boss, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat.